Pag galing ka ng Bicol, wala kang ibang dadaanan kundi ang Villa Escudero bago ka sumapit ng Arco o boundary ng Laguna at saka ng Quezon. Yan lang sa una-unahan. Nasa tapat na tayo ng Villa Escudero at yung kanyang pinaka main gate ay ito na. Malapit dito. Dalawa kasi ito dati eh. Doon sa may una-unahan daw sa may waiting shade. Ngayon naman ay dito. I-confirm natin. Tatanong tayo sa guard. Tigil lang tayo dito. Ako'y may titingnan lang kay madam yung nagpapatanong kung saan. Ito na yung Villa Escudero, oh. Hacienda Escudero. Tatanong tayo dito sa guard. Ito yung gate ng Villa Escudero, pero magtatanong lang tayo. Sir, tanong lang. Ito ang pinaka main gate ng Villa Escudero, ano?
Meron sa kabila, meron din doon sa kabila.
Apa saan to?
Pa Bilya din, may way na pa Bilya, kabila ka sa.
Ah, bali dalawa. Pero halimbawa pagpapasok pwede naman dito dumaan.
Ah, pwede ho.
Pero doon talaga sa luma.
Oh, meron, pwede din ho doon, pwede din.
Ah.
Anong gagawin niyo na
Wala, may nagtatanong lang na kamag-anak ko taga Malayo. Tinatanong nila kung saan talaga pwede dumaan. Gawa ng dalawa nga.
Sige, sir, okay lang. Sir muna ako, sir, mga kahit pangalan mo muna. So, yung papunta ng Bilya, yung circle doon, kakaliwa kayo pag Apo, doon.
Ah, may circle dyan. Ah.
Tapos kakaliwa ko kayo.
Ah, sige. Tanong lang naman.
Ah,
Ay, sorry. Ay, paano? Ikot na lang ako doon.
dito na kayo. Dito sir, pwede na.
Ah, pwede akong... Ah, salamat. Sige, sir. Oh, ha? Pinayagan tayong maggala dito. <clears throat> So, ito yung ano. Hindi ko alam kung pwede magpalipad dito ng drone. Pinayagan patuloy tayo. So, ito yung ano. Alamoy natin. Ito yung papasok ng Villa Escudero. Pwede daw pumasok dito. Tapos, dito sa una-unahan diyan ay may circle. So, iikutan na lang natin to. Ayan. Ito yung circle daw.
Wala dito ang speed limit. Circle, tapos kaliwa. Ang daming ano, kakaliwa, kakanan, daming likuan. Pwede ako mamasyal. <laughs> Tapos paano pag ano, dito pa rin ako babalik. Pinayagan ako eh. Ganda no. Pwede pala mamasyal dito. Wala eh, pinayagan ako eh. Pwede daw naman oh. Ayan, sa nagtatanong, hindi ko na makita yung message mo. Ito po yung papasok ng Villa Escudero. Malinaw yung sinabi ng guard na pagdating mo doon sa may circle ay kakaliwa ka. So kumaliwa tayo ng kaliwang kaliwa. Ito na yung papasok. May daan din papunta doon eh, palabas. Hindi ko lang alam kung pwede. Ganda, pasok tuloy tayo dito. <laughs> Ay, nako. Ayan ang ating trabaho. Ba't hindi ko na makita yung isang daan dito? May daan dito yata. Are yun. May nakalagay doon. This way. Ah, pwede na tayo dito lumabas. So yan na yan mga boss. Papunta ng Villa Escudero. Diretso ka na dyan. At ako'y babalik na, hindi ako papasok diyan. Baka kayo masingilin na. O hindi pa nakakapasok diyan. Wala. <clears throat> Hindi na ako dadaan. So ayan, nailibot ko tuloy kayo sa Villa Escudero. Hindi naman ako papasok, pinapasok ako eh. Ay kaya lang ay di kinuha yung pangalan ko. Ah, ito na yung pasukan. Ang labas nito ay doon sa may <clears throat> waiting shade. Ito kasi yung ano, yung lumang daan. Nung wala pa yung pinakamalaking gate na yon, dito talaga nadaan. Ayos. So ayan, siguro nasagot ko na yung tanong ni Madam. Ito po yung papasok ng Villa Escudero. Pwede doon sa may main gate, pwede din dito sa may matandang gate. Yan. Pwede palang umikot doon. Hindi tayo makabilis. Rough road. Kaya mas magandang dumaan doon sa kabila doon. Lalo pagkatag-ulan tapos di maganda ang inyong sasakyan. Aba, ay alangan naman pabayaan yung magdumi ang ilalim ng inyong sasakyan. Dito ka dadaan sa may samentado. Hindi dito. Tari, hindi naman siya maputik. Ano lang siya, bato, mabato.
Tapos buhangin. So ayan, ito na yung palabas. Yan o. At sa banda-banda riyan, yun yung arko. Hindi na kayo maliligaw dito. I-Google Map nyo lang eh. Makukuha nyo na to. Pwede ka dito dumaan, pwede dito sa kabila. Google Map mo na lang. Palabas na tayo, highway na to, Maharlika Highway. Ayan. Tapos, boom. Ito na yung arko. Ah, di ba? San Pablo City. Ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Salamat po. Update lang dito sa may Villa Escudero kung saan talaga pwedeng dumaan. Kahit saan ka dumaan, pwede. Pwede doon sa bago, pwede doon sa luma. Isa ang lusutan. Ay, hindi pala. May circle pala.
Okay mga boss, at yan ang ating update dito sa may Villa Escudero, dito sa may Tiaong Quezon. Bali, may parte dito sa Villa Escudero na San Pablo, Laguna na. Ngayon mga boss ay ipi-play ko na din itong buong video na kuha natin dito sa Villa Escudero, paikot nitong dinaanan natin. Saka lumampas tayo ng kaunti doon sa may arko.